Hello mga ka-farmers, welcome back to my channel. For today's vlog, ang topic natin ay tungkol sa F one na mga manok. Ano nga ba ang F one na manok? Pwede ba natin gamitin sa breeding ang F one na manok? So yan ang ating topic ngayon. Wow, wow, wow! Hello, Leghorn! Kamayabo. Dire. Iyo, diha. Pa dito. Wow, wow, wow! Itlog in the house. Dagko kayo. Dagko kayo. Mm. Yummy. two, four, six, seven. Good job, ladies. Woo! Wow, wow, wow. Itlog, ladies. Wow. Ay duha. Wow, wow, wow. Kick. Wow, wow, wow. Hello mga ka-farmers, merong taga-subaybay dito sa ating channel na nagtatanong kung about sa mga F one na mga manok, mga manok, kung pwede ba ito nating gamitin. Ano nga ba yung uh, definisyon ng o definition ng F one na manok? So ngayon ay ating itatopic ito at ating sasagutin. So ano nga ba yung F one na manok? So ang F one mga ka-farmers, uh, tinatawag sa breeding, chicken breeding, ito yung first generation. Ito yung, yung F one ay ito yung tinatawag na first filial generation. So ang Meaning ng filial mga ka-farmers o yung Latin na tinatawag na filiasis, ito yung ang meaning nito ay sons or daughter. Bale, ang F one po ay anak ng mga parent stock. So ito ay familiar sa game fowl industry, itong tinatawag na F one. So bi-, magbibigay lang ako sa inyo ng example. Ang example nito ay yung kung meron kang pure na manok, dalawang klaseng manok, pure na, pure, uh, for example, uh, itong Rhode Island Red, pure yan, yung rooster mo ay Rhode Island Red at saka yung babae naman ay pure Barred Plymouth Rock. So kapag na-breeding natin yan ng dalawa, yung Rhode Island Red na rooster at saka itong Barred Rock na babae, ang magiging anak niyan ay yung tinatawag na F one o yung first generation na mga anak. Hindi na ako pupunta doon sa deeper part mga ka-farmers na mag-explain ng F one dahil, ah, sa breeding kasi maraming pasikot-sikot dito. Yun na lang, doon na lang tayo sa simpleng, ah, definisyon. So ang F one na tinatawag, ito yung mga first generation na mga anak ng mga manok na parent stock na i-breeding natin. Uulitin ko lang mga ka-farmers, yung F one na manok ay anak ng parent stock na mga purong mga manok. Katulad ng pure Rhode Island Red at saka example lang ito mga ka-farmers at base lang ito sa aking pagkakaintindi. So pure Rhode Island Red at saka pure Barred Rock na inahin, Rhode Island Red yung rooster natin, kapag na-cross yan, yung magiging anak niyan, yun yung tinatawag na F one. Sa breeding din mga ka-farmers, meron ding tinatawag ng F two. So, uh, second generation na ito. So yung F one, yung first generation, at saka yung F two ay yung second generation na mga anak. So dito naman tayo sa tinatawag na parent stock mga ka-farmers, kung bakit yung mga, ah, mga big time na breeders dito sa atin na kinakailangan nilang mag-import ng parent stock. So ginagawa nila ito, yung mag-import ng o kukuha ng mga stock doon sa malalaking kumpanya sa labas, ay dahil yung mga kumpanya doon, for example itong, ah, Dominant C C, Dominant C C na mga yung company. So ito yung, ah, tested na kasi nila ito mga ka-farmers. So meron silang group of scientists dito na yun talaga yung tinutu-, tinututukan nila na yung paggawa ng magandang klase ng manok o mag-produce ng parent stock na ang kakalabasan nito ay maganda, marami ma-produce ng itlog, konti lang yung makukonsume na feeds. So ito ang ginagawa ng kumpanya na ito ay mag-produce ng magandang klase ng manok na gagawing breeders o yung materyales o yung tinatawag na parent stock para kapag nag-breeding ang, ah, nandito sa atin ay makakapag-produce ng F one. So ang F one, yun yung gagamitin o yung tinatawag na hybrid, yun yung gagamitin natin sa pagpuproduce ng maraming itlog. Pero at the same time, hindi tayo ma-, ah, malakihan sa gastos dahil konti lang yung, ah, makukonsume na feeds ng mga manok na ito dahil nga uh, ginawa na lahat ng uh, kumpanya or na-eksperimentuhan na ng mga kumpanya na ganitong klase ang manok na ipapalabas nila. So karamihan dito sa atin talagang nag-i-import sila. Kung mga matatanda na yung uh, mga breeders nila o yung parent stock dito ay kinakatay na nila o kinakal na at mag-o-order naman sila ng panibagong stock para yung dugo ng manok o strain ng manok ay nandun pa rin, hindi mawawala yung quality. So yan, dyan papasok yung uh, maganda pa bang uh, i-breed yung F one. Bali, yung F one yung anak ng parent stock. Ito yung uh, kalimitan na ginagamit sa iba, yung iba na sa pagbe-breeding. So ang katanungan dito ay maganda bang i-breed yung F one na manok? Ang katanungan dito mga ka-farmers kung bakit hindi magandang gamitin yung F one na mga manok as breeders. So yung sagot na nakikita ko sa online ay uh, kapag yun ang ating ginamit, malaki ang possibility na hindi na maganda yung magiging resulta. So base rin sa nakikita ko, sa mga naririnig ko na hindi dapat magandang gawing uh, breeders yung F one dahil ang magiging resulta nito ay yung lalabas dito yung mga maliliit yung itlog, uh, malakas kumain pero maliliit yung katawan, hindi mag-produce ng maraming itlog. So yung iba na makikita natin ngayon, uh, marami na tayong nakikita na uh, yung nagbebenta ng mga manok na yung binebenta nila, paglaki ng inaalagaan natin ito ay mapapansin natin na konti lang talaga na magbigay ng itlog, maliliit pa. So malamang yung ginamit na uh, breeding materials nito ay yung tinatawag na F one na mga manok. So yun ang nagiging resulta. Merong iba din, uh, sakitin yung mga manok o hindi yung mahina yung resistensya ng mga anak ng F one na manok. So yun yung iniiwasan ng mga malalaking kumpanya na magbenta sila ng mga manok na uh, hindi gaanong maganda, yung sakitin, yung mga manok na hindi maglabas ng magandang lahi. So yun yung mga iniiwasan ng kumpanya na ito. So ang uh, sana? So ang recommendation talaga ng mga kumpanya na ito na kumuha talaga ng parent stock, hindi yung F one yung gamitin na breeders. Alright? So maraming breeders dito mga ka-farmers na especially yung mga hindi, yung mga manok nila ay hindi galing sa dominant C C o yung walang certificate o hindi nakapag-seminar na breeding kung breeding na lang. So yun yung uh, iba na nagbebenta. Kaya meron talagang nakikita tayong nagrereklamo sila na bakit maliliit yung mga itlog ng mga manok, bakit konti lang yung iniitlog, malakas kumain, uh, merong mga sakitin na manok na nabibili nila. So malamang mga ka-farmers, yun talaga yung ginagamit as breeders. So paano nga ba natin uh, gagawan ng pamamaraan na kahit F one yung nabili natin ay pwede nating gamitin sa breeding. Pero sa tingin ko mga ka-farmers ay uh, kailangan natin ng mahabang panahon para makapag-produce ng parent stock. So sa game fowl industry o sa game fowl na mga manok mga ka-farmers, uh, nagbi-breeding kasi ako ng mga game fowl noon, hanggang ngayon meron pa din. So ang ginagawa natin, kung meron kang F one na manok para makapag-produce ka ng breeders, ang ginagawa natin ay kailangan nating ipapuro yung mga manok. So base lang ito sa aking experience mga ka-farmers at base din sa aking mga ginagawa dito. Ang ginagawa ko mga ka-farmers para makapag-produce ng parent stock o yung tinatawag na breeders na hindi kailangang gumagamit ng o bumili ng parent stock doon sa mga malalaking kumpanya. So pinagtsatsagaan ko. So kailangan nating uh, mag-take time talaga ito mga ka-farmers sa paggawa ng breeders o breeding materials. So sa game fowl industry, ito yung mostly na ginagawa, ang pagpapapuro ng manok o pagpapalabas ng pure na manok. So paano ba pa gawin ito? So yung tinatawag na uh, inbreeding. So para makapag-produce ako ng mga breeding materials o yung tinatawag na parent stock, so ang ginagawa ko ay uh, sa pamamagitan o sa pamamaraan ng inbreeding. So ito, uh, simple lang yung ginagawa ko. Kung meron akong F one, for example lang ito mga ka-farmers, kung meron akong F one na manok, ang ginagawa ko ay uh, F one, dalawang magkapatid ito mga ka-farmers. So lalaki at saka babae. So ang ginagawa ko dito, pinagpares ko sila, yung babae at saka lalaki na magkapatid, F one. So ang magiging resulta niyan ay uh, yung tinatawag na second generation. So F two na yung lumabas niyan. Dahil F one yung pinagpares natin, ang lalabas ng magkapatid na yon ay yung tinatawag na F two o second generation. So itong second generation, ito naman yung, yung magiging anak nito na lalaki, ibabalik ko sa kanyang ina. At yung anak naman nila na babae, ibabalik ko sa kanyang ama. So yun yung tinatawag na inbreeding. So kung nalilito kayo mga ka-farmers, ay uh, mag-research kayo about sa inbreeding. Doon makikita nyo kung paano yung paggawa ng purong-puro na linyada. So uh, to cut it short mga ka-farmers, yung magiging resulta nito F two at saka pinagbabalik ko pa yan. So sa akin, it takes time na siguro aabot ng dalawa or tatlong taon na makapag-produce ka ng pure, pure breed na mga manok o yung pwede mong tawagin na puro at saka yung or breeder, breeding materials. So kapag nakapag-produce ka ng puro or breeding materials, so kukuha ka na naman ng panibagong linyada. For example lang ito mga ka-farmers, nakapag-produce ka ng pure na Rhode Island Red at nakapag-produce ka rin sa ibang lahi ng Butang lagay natin na barred rock yung na-produce mo. So dalawang klase yung na-produce mo na pure, pure barred, barred rock at saka pure nga Rhode Island Red. So dahil meron ka ng dalawang klase o dalawang breed ng manok na pure, pwede mo na ito sila ulit yung pwede mo na ito silang i-crossbreed ulit. So ang magiging anak naman yan, yun yung tinatawag na naman na F one. So ganun lang ang pwede natin gawin para makapagpalabas tayo ng F one na manok na eventually uh, ito yung gagamitin natin as uh, egg production o egg laying production sa ating mga sa ating manukan. Pero hindi lahat mga ka-farmers ay maganda yung magiging resulta. So ilalagay na lang natin na fifty fifty yung chance na maganda yung mabreed mo. So kung pareha kayo sa akin na uh, mahilig mag-eksperimento, so <laughs> yun yung, yun talaga yung uh, ginagawa ko, o hahabaan talaga natin yung pasensya. Kapag hindi maganda yung resulta na ginawa natin, ay uulit naman ako, uulit naman tayo sa paggawa ng magiging breeding, breeding materials. So hindi ko nahahabaan ito mga ka-farmers. Kung meron kayong mga katanungan ay comment lang sa ilalim, or meron kayong gustong itanong or itopic sa next video natin, dahil sa breeding talagang nakakalito ito. So kailangan natin ng mahabang oras sa pag-explain nito at minsan ako hindi ko naman ma-explain lahat. So minsan din sa pag-explain ko baka nalilito kayo. So i-comment lang sa, sa ilalim o sa video na ito kung meron kayong mga katanungan. So hanggang dito na lang mga ka-farmers, at kung gusto nyo pang uh, explain further natin, so comment lang sa uh, ilalim ng video na ito. Sa susunod na video natin yan, itatopic kung meron kayong gustong pag-usapan. So maraming salamat mga ka-farmers at hanggang sa muli. See you in my next vlog. Happy farming! Woo!